Kapatid, minsan ba ay napapaisip ka, ano nga ba tayo? Bakit ganito ang tao? Minsan, kapag tinitingnan natin ang sarili natin, ang dami nating kakulangan, ang dami nating pagkakamali. At minsan, ang tingin natin sa sarili ay walang silbi. Pero ang sabi ng Diyos sa Awit eight, lima, Ginawa mo siyang kaunting mababa kaysa sa mga anghel, at pinutungan mo siya ng kaluwalhatian at karangalan. Ginawa ka niyang kaunting mababa lamang sa mga anghel, at pinutungan ka ng karangalan at kaluwalhatian. Kaya ngayong gabi, ang panalangin natin ay hindi lang humihiling, kundi nagpapasalamat sa dignidad na ibinigay sa atin ng Diyos. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, bakit mo po ako minahal ng ganito? Bakit sa kabila ng dami ng nilikha mo, bituin, langit, karagatan, mga anghel, nilingon mo pa rin ako? Sabi mo sa Awit eight lima, ginawa mo siyang kaunting mababa kaysa sa mga anghel, at pinutungan mo siya ng kaluwalhatian at karangalan. Hindi ako ang pinakamatalino. Hindi ako ang pinakabanal. Hindi ako ang pinakamabait. Pero binigyan mo ako ng halaga. Isinulat mo ang pangalan ko sa iyong palad, at inilagay mo ang iyong hininga sa katawan ko. Panginoon, salamat. Dahil sa mata mo, hindi ako basura. Hindi ako sira. Hindi ako sobra. Hindi ako kulang. Ako ay nilikha mo ng may layunin. Kapag ang mundo ay nagsabi ng kung ano-ano sa akin, turuan mo akong alalahanin ang sinabi mo, na ako'y nilikha ayon sa iyong wangis, na ako'y pinutungan ng karangalan, na ako'y kaunting mas mababa lang sa mga anghel. Salamat, O Diyos, na sa paningin mo, ako ay hindi lang basta tao. Ako ay may kaluluwa, may misyon, may saysay. Espiritu Santo, turuan mo akong tratuhin ang sarili ko ayon sa halaga kong galing sa langit, na hindi ako dapat magpakababa sa kasalanan, na hindi ko kailangang patunayan ang sarili ko sa mundo, dahil ang Diyos na mismo ang nagsabi kung sino ako. Turuan mo rin akong tratuhin ang kapwa ko bilang may parehong dignidad, na bawat tao ay may korona mula sa iyo.
Kahit mahirap, kahit makasalanan, kahit sugatan, sa bawat buhay ay mahalaga, na bawat kaluluwa ay may tinig sa harap mo. At kung darating ang mga araw na nalilihis ako at nakakalimutan ko ang halaga ko, yakapin mo po ako, patawarin mo ako, at paalalahanan mong ako'y pinili, minahal, at inilapit sa iyo. Panginoon, gusto ko pong mabuhay ng ayon sa dignidad na binigay mo sa akin, na hindi ko sisirain ang katawan kong templo mo, na hindi ko ibababa ang pagkatao ko sa kasalanang paulit-ulit, na hindi ko tatalikuran ang tawag mong mahalin, magpatawad, at maglingkod. Kahit hindi ko pa nakikita ang buong plano mo, maniniwala ako na ginawa mo ako hindi para lang mabuhay, kundi para luwalhatiin ka. Sa isip, sa puso, sa gawa, at sa buhay ko, sa pangalan ni Jesus, na siyang bumaba upang itaas kaming muli. Ito ang panalangin ng puso kong nagpapasalamat sa dignidad galing sa iyo. Amen. I-type mo lang, Amen, sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.